Sa tagal ng ating pinagsamahan, akala ko okay na ako. Kasi pareho naman tayong masaya. Pero nagkamali ako sa mga akalang di pala totoo. Walang halaga ang lahat ng pinagsamahan. Dahil sa ating dalawa, ako lang nagmahal at nasaktan. Ako lang nasaktan dahil ako lang yung may pakialam sa relasyong sabi mong sabay tayong bubuo. Pero ang daya mo, dahil pinataya mo ako sa isang laro na sa una pa lang alam mong ako nang talo. Natitiis mo pala na makita akong minamahal ka habang may minamahal kang iba. Natitiis mo pala na may isang taong ginagawang lahat para mapasaya ka habang ika'y abala na mapasaya ang iba. Saan ba ako nagkulang? Sa pagmamahal? Saang parte ba ako nagkulang? Bakit parang ang dali lang sa'yong sabihin na tapos na tayo? Ako ba yung mali? Ako ba yung rason? Kung bakit meron? Kung bakit meron kayo? Na siyang dahilan kung bakit ang puso'y litong-lito. Litong-lito kung saan ako nagkulang. Anong meron sa kanya na di kayang tumbasan ng tulad ko? Ginawa ko naman ang lahat. Sa'yo'y di pa pala sapat. Binuhos ko na ang lahat. Sa huli sa kanya ka rin pala naging tapat. Kung alam ko lang sanang ganito. Pero wala eh. Huli na. Huli na sapagkat ika'y naging parte na ng aking istorya. Wala na. Dahil kahit na ano pang gawin ko, di naman maghilom ang sugat ng dahilan ni inibig ka ng tapat. Wala nang magagawa ang puso na ibalik sa umpisa, sapagkat ang puso'y nadurog na ng sobra. Hahayaan na lamang na tanggapin baka nga'y ako'y nagkulang o sadyang siya lang talaga ang mahal mo. Kaya kahit na anong gawin ko, siya pa rin ang kukumpleto sa'yo. Siya pa rin ang dahilan ng mga ngiti mo. At sa huli, siya pa rin ang pipiliin mo. Kaya kahit na paulit-ulit kong sabihin kung saan ako nagkulang, wala rin akong mapapala. Sapagkat malinaw na na sa aming dalawa, siya ang mahal mo talaga. Kaya di ko na tatanungin.
Kung saan ako nagkulang. Dahil kahit anong gawin ko, ako'y kulang pa rin para sa'yo.